Hello everyone! Yan, magandang araw sa inyong muli. So ako si Loy at of course welcome sa aking YouTube channel. So ang pag-uusapan natin ngayon, no, is continuation doon sa nauna nating in-upload na video, which is yung minor scale, natural minor scale, ano? So sa mga hindi pa po nakapanood ng video na yon, I insist po, no, na panoorin niyo po muna yon bago kayo bumalik sa video na to para mas maunawaan natin yung susunod na topic, which is yung harmonic minor scale. Kasi dun sa naunang video, marami akong in-explain doon, no, about minor scale. So yun ay kukonekta dito sa ating harmonic. From natural minor scale to harmonic minor scale, which is ang pag-uusapan natin ngayon, no? So ano ba yung difference ng minor na natural at saka yung minor scale na harmonic? So actually po, to be honest, konting-konti lang, no? As in dulas lang po ang pagkakaiba ng natural minor scale sa harmonic, no? Hindi siya nagkakalayo. Isang nota lang ang isa-sharp mo doon sa walo, no? Isa lang, which is yung pang 7. Seventh note, yun ay i-augment mo or isa-sharp mo, no? So, bigyan ko kayo ng example, no? A minor scale. So, yung A minor scale ay under yan sa C, no? Yan, C scale o C major scale. So, C major scale, ang kanyang relative minor ay A minor. So, start tayo, no? Ito yung ating natural minor. A, B, C, D, E, F, G, A. Yan yung ating natural minor. Ngayon, tingnan niyo po yung ating harmonic. So, start tayo sa A. A, B, C, D, E, F, G sharp, A. So, kita niyo po, may yung pang 7 natin, no? Ulitin ko, natural minor, A, B, C, D, E, F, G, A. Ito yung G, ito yung pang 7th note natin doon sa scale. And then, yung pang 8, yung balik natin sa A, no? So, ulitin ko. A, B, O. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, sa natural yan, sa harmonic ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, A. So, yun. So, kung makikita nyo po sa natural minor scale at sa harmonic, yun lang ang diferensya. Yung pang seventh note, isa-sharp nyo. Yun lang. Ganun lang siya kadali, no? So, yan. So, parang kung ilalagay natin siya sa whole step and half step interval, so ito siya. Whole step, half step, whole step, whole step, half step. So, pagkatapos niyan, whole step pa rin siya, but of course, dahil na-sharp na siya, susobra na siya sa ano, no, parang magiging whole step and half na siya. So, instead na A, G, magiging G sharp na siya. Yun yung pang 7. Yun po yung tatandaan natin. Bago, galing sa G sharp, A. So, half step na simula doon. Okay? So, sana po naunawaan natin, no? So, kung susubukan naman natin siya sa ibang scale, example na lang po natin yung G, no? So, G scale, yung natural muna. So, yung relative minor ng G ay E minor. So, ito po yun. So, whole step, half step, whole step, whole step, half step, whole step, whole step. So, yan. So, yan yung natural na minor, no? Ng ating E minor natural. Ngayon, sa harmonic, ito naman po. E, F sharp, G, A, B, C. Yan. Makikita nyo po, instead na D, D sharp or E flat, tapos E. No? Yung pang 7, sinarp natin. Instead na D, naging D sharp. Yan. Basta po yung pang 7th note natin, doon sa scale, yun po yung ating isa-sharp o magiging harmonic na po siya. Kasi kung hindi natin siya i-sharp, siya ay natural minor. Okay? Sana naunawaan po ninyo, no? Yung video na ito. Of course, sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe po kayo. And of course, if mayroon kayong mga tanong or mayroon kayong mga additional na information or suggestion dito sa ating video, you can comment down below po, no? And of course, I suggest din sa mga kaninang mga bago lang nakapanood ng video na ito or ito pa lang ang napapanood nila sa channel ko, i-check nyo muna yung unang video which is yung minor scale natural. Kasi ito po, connected po yun dito sa ating harmonic, no? Na minor scale. So, thank you so much. And of course, see you again next time. Bye muna.